Karong lunes, Hunyo 23, ang unang adlaw sa pagpatuman sa Banilad Talamban kun Bantal Traffic Scheme sa tuyong masulbad ang kahuot sa dagan sa trapiko sa Barangay Banilad o Talamban, Cebu City, panahon sa Rush hour. Ubus sa bagong rerouting plan, ang tanang jeep, modern man o traditional, nga padulong sa Tintay Terminal, kinahanglan ng muliko sa Highway 77, kung asa himuong one-way panorte matag-adlaw sa alas 4 sa hapon nga sa alas 8 sa gabi. Eh. Gawas ni Ana, laing traffic scheme sab nga gitawag og talamban circle ang ipatuman panahon sa rush hour gikan sa alas 6 nga sa alas 9 sa buntag. Ubus ni ini, dunay gihimo nga traffic loop subay sa Governor M. Cuenco Avenue, Highway 11 ug Talamban Road. Gani atong naabtan ang traffic enforcer sa Cebu City Transportation Office kung CCTO nga nagsiguro nga mapatuman ang no left turn sa mga sakyanan gikan sa Governor M. Cuenco Avenue paingon sa Talamban Road. Patuman da direno sa ato ang traffic scheme dire kanang no left turn sa 6 to 9. So kani dire dire palipton dia padong ato sa pitos kay ato na himo ang one way. So ang mga sakyan ng mga PJ ang mga, ato na to palikoon ito sa may SOS Highway 11 pagawas padong sa kuan. Mga gani gi kuan mo sa muang department head nga alibyuhan gina namo ning traffic sa Talamban. Kutob sa mong mahimo Nagkanyon sab ang pangu sa CCTO Raquel Arce nga hingpit na sab ang istrikto nga pagpatuman sa truck ban sa maong dapit lakip na mga garbage trucks o private haulers. Ato nagyuhugta nang ipatuman ang truck ban unya apil gyud ang tanan nga moagi sa padong binalyo so that's mao tong ni emphasize ko lapo-lapo man daw kay naa sila yung mga trucks garbage trucks nga moagi. Dili lang kay garbage trucks kaning mga private haulers po kining mga naasay mga negosyo nga trucks all, all kinds of truck nga moagi during rush hour ato jud nanggi, ato jo hugtan nga implement ang truck samtang sa atong hinabi sa mga drivers conductor ug commuters nga matag adlaw mo subay sa Banilad ug Talamban Road usa lamang ang ilang sentimiento, ang pagbatok sa maong kag-uhan. para namo okay ra man kay ug asang ikuan nga agianan mo subay man mi ang problema ang mga pasahero mo reklamo na mo kaya isampol, like, example ya yeah, muli ko misa is always ito os ya gawas sa kuhan yan may pasahero na mo para kanang Robinson para ispilahan. mga senior magyawayaw mag, mag -yaw, giyawayawan ganit sopak yun nga naman kaya ito kaya sa pikas kung nga sa ito piki kaya gawas mo ng pasahero mo reklamo na sa pasahero nga layo na sila lakawan Permigyan may ma reklamuan sa mga pasayero kay kuno ngano kuno na usab ang mga jeepney stop na asa kuno sila pasakyon tapos ako po na sila na wala man gutay dagana nila kay ila na malaod so kung ganahan gyud mo mo reklamo adto gyud mo sa sitom dili kami kay kami ni tuman ra man pud mi sa balaod sa sitom ko ah, asa mi pagion wala ni katabang mamoy wa katabang kay mo sabot ka kung maopen na nang eskulahan Ma tanan sa mukid na katrapik. dili ko agree. <laughs> kay layo na kayo, especially kung nagadali, Tapos na kayo bit-bit, bugat, no, kung ano pa. Ang unta lang ka lang. Sa Phoenix ba, wala na unta dito mo na kay. Unta, pagbaba sa series, kung hindi kayo dito sa ang park mall, sa diri dapat tintay. Kung tintay ang, ang signboard, tintay. Judd, kay, ang kay, tin, Phoenix lang bababa. Lalo na sa mga senior, kay, Luoy man, magbaktas lang na diri. Ngayon, nakamaingon, di ko agree. Oh. Gawas sa komento nga mas makasamot sa traffic sa maong dapit ang bagong ruta, panawagan nila sa kadaguan nga ibalik sa naandang ruta ang Banilad Talamban Route. Hindi mo kami mga pasahero na nakamugdang traffic. Kay kuan ano itong base eh, ka kanang halid eh. Wala mga klase. Suma, nada traffic, traffic kahit tabo sa kalsada, di ba? Wala. Ang mga katraffic, sagad ka ng mga private. Mo lang i panghinaw tuntar mo mga dili na lang unta usbo na mong ruta. Kung sayo na andan nga ruta mo na gyud nang ruta kay bisan kun pan lagre Tung kay mao na mong gyud nga traffic de hangtod na pila no katuig gyud dre mo mo mong gyud ni traffic sa talamban mo mong gyud ni kausaban traffic. Kung asa gyud ang ruta ato ra gyud ang ruta kay mo may nandan sukat pa na ang ruta wala gyud na mausab karon ra So ka, ini ka mag nga na ang Ateneo o San Carlos, ana na ginabaybawa no kung sa gika-traffic ang talamban. Kini si Quini Holigon, alang sa MyTV, Cebu.